Kamusta ka sa pakikipaghulaan at pakikiramdam ng mga tao?
Oh, sana, sana lang mahulaan ko.
Ay, dapat confident ka dito.
Oo, kasi trip, trip to London to.
Yes! Pero dito kasi sa ulo ng mga balita, meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento. Kailangan mo lang gawan, eh i-match yung mga headline tumutukoy sa mga kwento nila.
Silipin na natin ang mga headline. Narito na ang
Ulo ng mga Balita! Headline number one, para makadiskarte ng pang-ulam, bata nang huhuli ng palaka.
Headline number two, musmos, nagulungan ng jeep na ospital.
Headline number three, aspiring model, tumigil sa pag-aaral para sa mga kapatid.
At headline number four, kapalit ng date, inalok ng kondo ng isang afam.
Winner, in fairness yun
Sino kaya yan?
Ayan, tatlong headline ay totoong kwento.
Date lang,
Isa lamang dyan ay panggulo. Kaya maaari kang humingi ng tulong sa ating mga mamamayan. Ayan, sa audience. Go.
Eto na, bibigyan ka namin ng clue. Tungkol kasi ito sa tiktropang tumigil sa pag-aaral para sa kanyang mga kapatid. At para magkaroon ka ng idea, ipapakita nila kung papaano siya kinausap ng mga magulang niya para ipaalam na hihinto na siya sa pag-aaral.
Kaya naman, heto na ang mga tiktropa na kailangan mong i-match. Simulan na natin kay Gian Espinosa. Action!
Anak, halika dito, mag-uusap tayo.
Ano yun, Tay?
May aminin ako sa'yo. Ah! Anak, di na kita mapag-aaral, anak. Kailangan mo nang huminto. Pasensya ka na, anak. Walang pera, tatay.
Tay, paano yung pangarap ko? Pangarap natin dalawa.
Ah, di, pangarap ko lang yung wala ako diyang alam. Wala akong alam kasi, anak, wala na. Lahat na pinasok ko, lahat ng trabaho pinasok ko. Naging ilaw na nga ako sa poste para lang makapag-aral ka, anak. Tama na. Di ko na kaya, anak.
Tay, edi maghahanap ako ng trabaho, mag magde-delivery boy, magko-construction worker, gagawin ko lahat para lang matuloy yung pag-aaral ko.
Ayoko mapagod ka, anak. Ayoko mapagod ka, anak. Wait, ano bang gusto mong course, anak?
Doktor po.
Ano ba naman yan? Bakit naman, doktor, anak?
Cut! Okay, dito naman tayo.
Aba, eto na, eksena na rin. Si Ara Alonzo. Action!
Ah, honey. Tara na. Kausapin na lang natin ang anak mo. Ah, Ara.
Tay.
Um, yun, napag-usapan nga namin ni mama mo na baka hindi ka na namin mapag-aral. Kasi nga, kinapos na tayo. Yung, dati nga, tap, laki-laki ng mama mo ngayon, nangayayat na siya. Oo, tapos yung, di na kami makabili ng maintenance namin dalawa. Eh, gusto namin, nalugin yung negosyo natin. Alam mo ba kanina, yung ginagamit natin iniinom na tubig? Galing sa swimming pool yun. <laughs> Yung sinasaing natin, galing din sa swimming pool yun. At alam mo yung beef na kinain mo?
Opo.
Beef cubes lang yun. Ano na tayo, kapera-pera.
Tay naman.
Ano yun?
Gawan mo naman ng paraan. Paano ko makakagraduate nito?
Sayang naman ang gwapo-gwapo mo, gamitin mo yung kagwapuhan mo.
Okay, dahil dyan, iwanan ko na si mama mo. Maghahanap ako ng ibang babae.
Cut! Alright. At syempre, hindi rin magpapahuli si Dio De Jesus. Action! Ay!
Wala na nga.
Babe.
Babe, sandali lang, may customer ako, oh.
Babe.
Babe, bakit ba? Ngayon pa ba may customer ako? Yung bangs na ito na...
Babe.
Ano ba yun?
Totoo yung ba yung balita?
Ano?
Na hindi na ako mag-aaral?
Sino nagsabi sa'yo? Dapat ako magsasabi niyan. Ano bang...
Babe.
Babe!
Babe!
No, no!
Ginagawa ko naman lahat eh.
Babe, kasi ganito. Babe, Lahat na.
ginagawa ko naman lahat eh.
Kasi tingnan mo, kahit ito customer ko, paulit-ulit ko na lang ginagawa.
Babe,
Ginugupit na para kumita lang para sa pag-aaral mo. kailangan...
Babe, please.
Mamang, gusto ko makita yung kiss!
Wala
Bakit naman kinat, ma?
Gusto ko makita yung kiss!
Kiss!
Pero ikaw, sa tingin mo, sino sa kanila yung totoong tumigil sa pag-aaral para sa kanyang mga kapatid? Kung may idea ka, ipuwesto mo na sila!
Go! Go, go, Aila. Lapitan mo sila, lapitan mo. Lapitan mo sila. Lapitan mo.
Feeling ko si Feeling ko si Gion.
Sino sa tingin mo dyan?
Kasi na- nakaka-convince talaga yung aktingan nila.
Bakit?
Magaling. Feeling ko siya.
Okay, ipwesto mo siya. Go.
Bakit? Bakit siya?
Kasi daw nga nakakaantig daw ang tingin.
Dito, dito, dito. Dito sa ano.
Si Ara ay ano?
Si Ara, sa kapalit ng date, inalok ko ng isang
Ayan.
Alright.
wow.
Okay, now, dito tayo kay Dio.
Si Dio.
Dio.
And then si Dio.
Hindi, si Dio ko, nakadiskarte ng huli ng palaka.
Para sa madiskarte ng pangulam.
Oo.
Ng huli ng palaka.
Ang laki ng paa, eh, oh. Ang laki ng paa.
Okay.
Malaki mo pa.
Bakit?
Sigurado ka na dyan? Sure na sure na siya. Kaya Alamin na natin kung may nai-match ka ba?
Yes, sure na sure na.
Anong sabi ng balita?
Ay!
Oh, perfect!
Naku, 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 girl! Teka lang, simulan natin kay Gion. Alamin natin yung mga tunay nilang kwento. Okay. Dahil si Gion dito ka sa baba, samahan mo kami. Siya ay para makadiskarte ng pangulam ng huhuli ng palaka.
Ay!
Pala yun.
Wait lang, paano? okay, huliin mo yung palaka,
Grabe, ang galing mo, ah. Na-convince mo ako dun, ah.
Bebenta.
Bebenta.
Oo.
Magkano yung isang palaka?
Dati ano lang, fifteen.
Per kilo.
twenty.
Ano klaseng palaka yan? Palakang bukid.
Kapampangan ka ba?
Palakang bukid.
Pala, balakang po.
Kapang, ah, Bulacan.
Oo, Kapampangan po.
Hindi, pero
Gion, bati ka naman sa mga taga-Kapampangan.
Oo.
And uh, maya pa, ay, uh, maya uh, Aldo kaya kayo nga guys. Ayan, so getting, uh, eh, maya pa Aldo.
Ayun.
Jason, ano ibig sabihin nun?
Ah, magandang umaga.
Yan.
Ayun. Hindi, pero bukod ba sa panguhuli ng ano, ng palaka, meron ka bang iba bang pinagkaabalahan?
Oo, uh, hindi lang, nung nanghuli ako pala, bata pa ako.
Oo.
So, nung ngayong teenager na ako.
Ah, teenager ka pala?
Hindi, twenty, twenty na ako ngayon. So,
Okay.
Teenager, teenager.
Oo.
Teenager, yun.
twenty.
Uh, ano na ako, naging working student ako.
Working student. Anong naging trabaho mo?
Uh, crew po.
Crew.
Service crew.
Oh.
Sa Kahanga-hanga yun.
mga restaurant.
Alam niyo, si Waki Kiray.
Madiskarte.
Isang Oo.
Tagal ko din dyan. Oo, apat na taon ako sa ganyan.
Yes, pero tingnan mo naman kung ayan, ayan, ayan.
Alam mo, madis- at least madiskarte siya sa buhay, di ba? Yan ang mga...
Oo. Ewan ko sa'yo, Waki.
Maraming maraming salamat sa iyo, Gian.
Thank you so much.
Ayan.
Thank you.
Ito naman si Ara.
Dito naman tayo kay Ara. Ara, sama mo kami dito. Siya ay yung musmus na nagulungan ng jeep na ospital.
Sabi ko sa inyo eh.
Ay.
Sa, nasa ano ko, ah, dulo ng street namin, malapit na sa kalsada. Kasama ko yung yaya ko, nag-aantay kami ng service.
Mayaman, mayaya.
And then, ah, papasok yung jeep sa street eh. Papasok siya.
Na malapit sa kalsada, no?
Na malapit sa kalsada.
Ayan.
Buti na lang hindi ka natulungan.
And then, yung yaya ko, tumalsik, ako pumailalim sa jeep.
Nako!
As in, nakalahati na yung legs ko. Nandun na ako sa dulo. Tapos hinatak na lang kasi sobrang dami ng tao. Hinatak ako ng yaya ko. Then, tsaka lang nalaman nung jeepney driver nung ang dami ng tao.
Na may bata. Oo.
Na parang, tsaka kakaiba na yung gulong niya, nandun na yung legs ko eh.
Ha?
Grabe,
Ay, naku.
Kilala ko pamilya niyan, Mamang Pokwang eh. Kasi ang lahi niyan talaga matatangkad.
Oh,
Oh.
Dahil nagulungan siya ng jeep,
Lumiit.
Lumiit siya.
Oo, hindi na natuloy.
Lumiit.
Hindi na tuloy.
So, ano, ano, nabalian ka ba nung nasagasaan ka ng jeep?
So, ayun. Ah, dinala ko sa hospital nung jeepney driver.
Mm.
Buti na lang, walang nangyari, na-sprain lang yung paa ko. Then,
Na-sprain lang.
Ah, ano, Ah, ito lang ah, sarili, ano, sariling opinion mo lang.
okay naman.
Sino sa tingin mo ang may mali? Yung magulang na hindi binantayan ng anak o yung jeepney driver? O yung yaya mo?
Yeah.
Nasaan na ba yung yaya mo na
Yaya nga eh.
Magbayad pa kayo ng yaya kung hindi ka
Maganda tanong, maganda tanong. Oh.
Actually, kasi nakatabi na kami sa gilid talaga eh.
Ay, yung jeepney driver.
Yung jeep yung may kasalanan.
Yan. Kasi hina-hina lang tayo sa kalye, ha?
Yes.
Yung kalye sa tabi ng kalsada yon, ha?
Tabi ng kalsada kaya.
Oo.
Maraming maraming salamat.
At least ibaligtas siya.
Let's go.
Yun ang importante.
Yes, yun, ang importante dito. Pero tawagin naman natin si Dio.
Dio.
Si Dio ay aspiring model na tumigil sa pag-aaral para makatulong sa mga kapatid.
Siya pala yun.
So, anong level ang ano mo?
Yung paghinto mo.
Yes.
Actually, college kami noong time na yun. Sabay-sabay po kami. So parang very struggle talaga financially kasi gusto ng parents ko talaga na mapag-aral kami sa private school. Lahat kami.
Oh, wow.
So, yun talaga, ginagapang nila yun. So, ah, kailangan kong tumigil since very, ano nga, mabigat talaga yung tuition.
Ilan pa kayo magkakapatid?
So, Lima kami.
Ay, man, oo.
Hindi, si Dio, kakilala ko yan. Dati siyang bar, yung barista.
Barista.
Dati siyang bar.
Bartender?
Ay!
Oo daw, paano mo alam?
Oo.
Paano mo nalaman, ma'am?
Paano mo nalaman?
Ah, ano ba? Bakit ba? Hindi, dati, ano.
May pabo!
Hindi.
May pabo!
Hindi, dati, oh, shoutout kay, ano, kay Nene. Pinakilala sa akin si Dio.
Ay, ay, nako.
As a friend, di ba?
Ayan na.
Naalala mo yon?
Wala naman kami tinatanong, ba't mo kailangan sabihin as a friend? Oh.
Hindi kasi may pabo eh. Di ba, no, nakita ko nagbabar-bartender siya.
Ano, dinalaw mo dun sa pinagbabartender
Bartender naman
Hindi, nag-video call lang kami noon.
niya?
Ay, video
Nag-video ka! Malalim to! Malalim to!
Ang Apaka-O A!
So, ga- ilang, ilang beses na kayo nag-video call? Ilang beses na?
Isang beses lang yun. Kasi nga parang, uy, eto tropa ko ginanon. Kaya alam ko na madiskarte siya. Tsaka uliran siyang kapatid. Kasi nga, tumigil siya ng, pagta- ng pag-aaral niya para lang makapagtrabaho.
Kayo talaga!
Para-
Hoy, masyado kayo maisip.
Di ba, Dio?
Oo.
Yeah. Oo,
Yan.
Pero, yeah, shoutout mo naman yung mga kapatid mo at yung mga magulang mo.
tama, tama. Ayan, ah, mga kapatid ko, hello, hello sa inyo. Andito na ako, artista na ako. <laughs> Hindi, um, Siyempre, um, kayo yung lakas ko, kaya ako no, nagpapatuloy na magsumikap at lahat ng trabaho ah, ginagawa, um, ina-accept ko lahat na para mapag, ano ko, ma- makatulong ako sa family natin.
Oo naman. Maraming maraming salamat.
Thank you so much.
Thank you so much. Maraming maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento. Gio, Gion, Ara. Ayan, maraming salamat.
At syempre, maraming maraming salamat naman kay Aila. Ano masasabi mo, girl? Naka zero point ka.
Hi! I feel so sad. But at the same time, nag-enjoy naman ako.